Yan mga lods yung ginagawa natin ano, dito sa ilalim. Pakikita ko sa inyo yung re-repair natin. Ayan. Baka nalimas na natin yung tubig eh. Pakita ko sa inyo. Ito yung re-repair natin. Ayan. Bulok na oh. So ito yung pinaka ano, engine support. Yan, dito nakatungtong yung engine support niya sa ibabaw. Tapos napansin ko tumutulo, ayan oh. Ito pala yun. Ayan mga lods, so bulok na oh. Ayan oh. At tumutulo yung ano oh. Bulok na tong tubo. Ayan oh. Papalitan na rin to. Tingnan natin kung saan nakakonekta. Ito na mga lods, bulok. Oh. Ayan mga lods, tanggal na natin, ano, i-repair natin. Ito siya oh. So bulok na bulok. So tingnan natin nabutas na tubo ng coolant. Ayan, tumapon na yung coolant to. Pinatapon ko na. Kasi ito yung nabutas. Yung flashlight natin. Ayan guys, nabulok. Ayan oh. Bulok na bulok oh. Hmm. Ayun yung hose. Bulok. Buti ka mo, na, buti nakita natin kung dito nagawa, nagawa. Baka mag-overheat na to. Ayan oh. Papalitan yung tubo na yan. Papalitan yan. Kaso matrabaho yan. Sabihin natin doon sa may-ari. So, update ko na lang kayo mamaya mga lods. Ayan mga lods, tapos na nating repairin ano. Ayan. Ito yung ginawa natin. Ito, yan, yan yung nabulok. Ito yung nakasalo sa makina. Ayan. Ito mga lods, hindi ko pa pinuputol. Ito. Puputulin ko dito yan. Kasi makapal to. Bago ko putulin yan, kailangan i-layout ko muna ron kasi yung stabilizer niya, susukat ko pa.
Ayan o. May tornilyuhan dito yan. Dalawa. Kung mapapansin nyo, yung gulong niya nakasentro, ayan. Sa kabila, hindi. So, kailangan babatakin ko pa bago natin butasan. Ayan o. Layo ng clearance oh. So, idadasog ko pa siya ano, bago ko butasan. So, update ko na lang kaya mga lods. Ayan mga lods, naikabit na natin ano. Ayan yung ginawa ko. Ito. Ito yung ginawa ko. No?
Hindi mo na ikaw ginawa eh.
Naikabit na natin yung tie rod, pero kailangan natin batakin yung gulong. Kasi wala siya sa sentro. Kung mga natanggal kasi ito. Kaya yung gulong umatras na ganun. So ayan, binabatak natin. Ayan. Nagkabit tayo dyan ng pambatak para masentro natin yung gulong. Kung makikita nyo yan, okay na yung gulong. Nakasentro na siya. So kung ano yung sukat ng kabila, ganyan din yung sukat. Ayan. Kaya ano na lang natin to. Ah, uh, yung kabila kasi binatak na natin to kanina eh. Ito. So nakasentro na siya. one oh six. Tapos one oh six din dito sa kabila. Eh, ito. Okay na siya. Man. So ikakabit ko na lang yung mga bolt. So update ko kayo mamaya mga lods. Ayan mga lods, sinumpisa nilang baklasin yung ano no, yung water pump. Ayan. Kasi nga katas. Ay, bulok pala. Kita ba dyan?
Hindi, madilim. Hindi pa.
Ay, hindi makikita. Ayun oh.
Ano sa may tambucho.
Makakalasin nila tapos gagawin ko. Tanggal na rin yung manifold.
Hi guys, welcome to the guys.
Oh, jeez.
Hindi, teka. Huwag mo na, huwag mo muna ano yun kasi iikutin ko eh.
Sa gilid.
O-ring lang yan eh. Para makatipid tayo sa trabaho.
Ayan mga lods, tanggal na na yung ano no, itong tubo ng water pump. Ay, ibang klase pala to. Magtotorno ko dito. Ayan mga lods oh.
Mahaba naman pala susukan nun eh.
Ah.
Mahaba naman.
Ah,
Magtotorno tayo. Nasa o-ring.
Pwede palang habaan eh.
Are.
Kalatin mo. Kalatin mo lang, napakahaba, lalim.
Ah, nako. Ayan pa bibilin mo. So, kailangan natin magtorno nito.
Eh, kaya lang pala, hindi pala.
Eh, hindi, hindi po pwede.
May butas.
Hindi pwede butas, hindi pwede sagad.
Hindi, bubutasan mo din yung tubong katapat. Pwede yan, double siguro eh.
So, tara. Magtotorno muna tayo mga lods. Ngayon mga lods, uh, ala kasing mabibili nito, no? Kaya nagfabricate na lang tayo. Ito yung ginawa natin. Ayan. Ito siya. Yung ginawa natin. Ang nakakabit dito, ano lang, isang o-ring lang. Ngayon ginawa natin dalawa. Double o-ring para sigurado. Ayan. So bubutasan natin dito. Ayan, may butas dito yan. Para dito naman. Mga ganun, mga lods. Ayan. So three oh four yung ginamit natin. Tara, i-welding na natin. Ayan mga lods, naitugtong na natin. Ano, dito sa dating ano niya, dito sa dati. Ito na yung bago. three oh four itong ginamit natin. So, isang tubo lang. So, Ayan mga lods, na ikabit na nila ano, yung water pump. Ayan. Ayun yung ginawa ko. Ito yung ginawa ko. Ayun. Stainless na siya. So naikabit na rin nila yung hose. Kakabit ko na yung pinaka engine support nito. Ayan. So, kakabit na natin mga lods. Ayan mga lods, okay na ano. Ito niya, wala nang katas oh. Puro burak nga lang. Okay na, diretso na rin yung gulong niya. Diretso na rin. So okay na, goods na goods.